Ang video na ito ay ginawa para sa mga supporters at fans ni Kathryn Bernardo. Mag-subscribe para maging updated ka sa mga latest ganap ni Kathryn Bernardo. Good karma is flowing non-stop. Ito ang naging komento ng ating kababayan nang malaman ang nag-iisang Pilipino na si Kathryn Bernardo ay pasok sa top current fashion name sa Instagram platform. Nakuha ni Kathryn Bernardo ang pang-anim na pwesto sa top current fashion name on Instagram. Pinost ng K-Life sa X-Up ang listahan ng top current fashion name sa Instagram platform. Sa listahan na ito, makikita natin na si G-Dragon na may 22.4 million followers ay nasa ikapitong pwesto at si Kathryn Bernardo naman na may 20.5 million followers ay nakuha ang 6 na pwesto. Dalawa lang silang Asian individual na pumasok sa top 10. Iba talaga ang impluwensya ng Asia's box office superstar. Siya ang nag-iisang Filipino at highest Asian name on the list. At bilang Pilipino, naka-proud talagang isipin na mas may kilala tayo sa ganitong paraan. Napakalayo na na narating ni Kathryn at still down to earth pa rin. Walang kayabang-yabang sa kanyang katawan at napaka-low-key. Ito ang nagugustuhan ng mga supporters niya kay Kathryn. Kamakailan lang naging usap-usapan din sa social media ang billboard ni Kathryn Bernardo kung saan parang ginawa niyang photo album ang EDSA Guadalupe, ang isang lugar kung saan napaka-traffic at napakadaming motorista na dumadaan. Kaya masayang nakikita ng mga fans ni Kathryn ang billboard na ito sa Guadalupe. Nagmistulang tourist spot nga ang EDSA Guadalupe sa billboard ni Kathryn Bernardo sa daming nagpapapicture dito. May nagsasabi din na mas lalong naging sikat ang pangalan ni Kathryn sa mga advertisers mula nang mag-break sila ni Daniel Padilla. Mas lalo nang nakapasok siya sa top 6 ng mga fashionista sa Instagram. Sigurado akong mas uulanin pa ito ng projects kaya hintay-hintay tayo sa mga susunod na mangyayari. Ang nakapangamba lang dito, kung kakayanin pa kaya ng schedule ni Kathryn o kakayanin pa kaya ng kanyang katawan ang mga offer sa sobrang dami at sunod-sunod na proyekto nito. Ano sa tingin nyo? Comment mo lang sa baba. Pinusuan din ng maraming netizen ang kaliwat kanan ng endorsement ni Kathryn na pinupost niya sa kanyang Instagram account. Pati ang kanyang malapit na kaibigan na si Chie Filomeno, hindi napigilang mag-comment na ginawa mong Instagram ang Guadalupe.
Nagpost ka ng Carousel Kath. Sa naturang endorsement campaign, nagpahayag naman ng suporta kay Kathryn ang businessman na si Ben Chan at nasabing, "You are and forever be our bench baby. Your positivity and strength defines you and has kept you in the pinnacle of success through the years. You have ensured a lot and still remain on top of the game." Dahil sa kasikatan ni Kathryn ngayon, maraming mga aktor ang gustong makatrabaho si Kathryn tulad ni Kristoffer Martin. Ituloy natin ang Endless Love, ito ang sabi ni Christopher. Matagal na mulang nagkasama sa Endless Love series sila Kristoffer Martin at Kathryn Bernardo, kaya naman hiling ni Christopher na makatrabaho sanang muli si Kathryn. Pati si Bong Revilla, pabor na pabor din na makatrabaho si Kathryn, depende na lang daw kung available si Kathryn para dito. Halos o karamihan ng mga leading actors gusto ngayon makatrabaho si Kathryn, mas lalo na na single na siya ngayon at madami ang nakapila. Na Kathryn na lang ngayon kung sino ang kanyang pipiliin para makatrabaho. Anong masasabi mo? Share mo naman ang iyong saloobin at gusto naming malaman.